Good morning, mga lods. At maraming salamat po sa mga followers ko dyan. Dito naman po tayo ng video. At yung isa po ay papasok na. Ihatid ko po siya sa baba. Yan po siya, mga idol. Yan. O, diba? Wow, siya ngayon, naka-duty siya kasi day off ko. <laughs> Tawa-tawa, walang mangungulit.
Walang mag-uutos.
Di ba? Ay, kawawa. <laughs> Walang tulog na naman, si Inday.
Sorry. Makatulog ako dun.
At
Matutulog ako dun.
Bakit pa siya?
Walang mag-uutos, walang
Di ba? Patawa-tawa lang.
Walang katulong for today.
Oo, yan na po siya. Ay, maganda may yung panahon may, hindi mainit, no?
Ha?
Hindi mainit.
Ulan, ulan yata eh. Ulan yata.
Ito po siya. Sasakyan.
Good morning, ano ba?
Ang ganda ng umaga, mga lods, oh. Maliwalas, hindi masyadong mainit. Sobrang ganda ng umaga. Lakad-lakad muna tayo kasi wala kaming bantay ngayon. Kaya lakad tayo muna. Sarap ng panahon.